Nakataliksik.
Bluetooth. Di ba nandun lang yan?
Pag ganun. Ay, wala. Sa akin kasi di gaganon pa eh.
Ako rin nga dati meron itong voice may nakailam naman. Ito, Ang kailan ng cellphone ko. Ako pala mata.
Best.
Hawakan ko titi mo, hawakan ko titi mo.
<laughs> Napakagagaw.
Sana makulong ako sa cable car kasama ko yun.
Stranded kayo for how many days?
Kaya kaya makipahulog kami sa lupa eh, okay lang.
Ang bango, mabango.
Nakapila po kami ngayon.
English.
Gagawag. Maraming nila sasabi natin eh.
Ano ba to? Tung Chung? Ano pangalan?
Cable, sky cable car. <laughs>
Tung Chung. Tung Chung Cable Chorba.
Diyos ko, napakahaba ng pila. Party party.
Pinakita mo rin, pinakita mo rin mga cable na yon sa kanya, no?
Hindi pa nga eh. Layo na eh. Sa kabila yun.
Report. Mag-report ako. Narito po kami ngayon sa Tung Chung um, Cable Coliseum. Coliseum! Kung saan po kailangan namin pumila to purchase tickets. Actually, we already have tickets, but we need to uh, vouchers.
Best yung sahig daw, glass. Clear daw.
Ha?
Yung, yung, yung sahig, clear. Carry mo.
Makikita nyo ngayon, napakaraming ano, mga kalat.
Pila, pila, mes.
Nanood kami ng concert ni Beyonce, nakakuha kami ng ticket.
<laughs> May concert pala si Beyonce. Ay, ayan, award, shit. Teka lang, ano lang, dapat, pa, paano lang, pasimpleng QQ.
Oo, Pare yung ko, pare, pare na tinitingnan natin. Ayun o. Few.
Cutie.
Oh, may mga unit dito, mga sa kulay, may salat, may ano, mga sala-salat may dito sa sa Cutix. Ang na ano mo na?
Mm-mm.
Ito naka, ano, naka-gray. May kausap, may kausap ng Chinese garter.
Chinese Garden.
Aray ng bata, naka-apple. Elementary pa lang, naka-apple. Sana makasabay ko sa GR, yung talagang yun yung kawing mamatingin ko yung ay! Kuha na mo, best.
Kita mo na mga batang to.
Oo nga, cute. Kay mama nila, oh, yaman.
Napakahaba ng pila.
Sa entrance.
Ihina talaga ako.
Ba't walang ano to? Walang signage?
Doon pa, doon kami.
Wala eh, hindi ko makita.
Ayun o, yun ang signage na nakalagay, Tung Chung Cable Car and nandun sa, sa pinaka-blue, layo.
Ang layo.
Bakit ako kanina sa bus? Bakit ako ng diamond, diamond. Yun ako nung nasa likod kong Chinese, sabi niya.
Ay!
Oo, sabi ko, hala, bago ko naka, bago ko sa bus, sabi ko, ay talaga nila maingay.
Ano maingay?
Sabi ko, hindi mo lang kasi naiintindihan yung kinakanta ko. Bago naman ako, Shanghai! Kailang gina kilala rin ako, anak ko ba? Kapag ano ko, gumagano.
Ay, matanda.
Oo, tanda.
Yung kakalat mo lang yan eh. Jailed for their beliefs? Oh my gosh. Ko pero mga Chinese, di ko maintindihan.
Sir, mo ako dito.
Uy! Justice oh. Taga video rate eh.